Good morning guys. Uh, mag-uumpisa na naman ako maghanda ng aming dadalhin ng aking alaga. Yan. Binalot ko na ito. Itong para sa liig niya, collar. Ice collar niya. Extra namin yan. Para mamaya eh, hindi na siya mahirapan maglakad pag mainit. Babalot ko siya sa papel. Yan. Tapos, itong ice din, ibabalot ko rin sila. Yan. Para hindi matunaw agad-agad. Pupunta kasi kami sa bundok. Ngayon, yan lang ang aking gagawin. Dalawa lang sila. Dalawa lang. Para hindi na masyadong mabigat kasi sandali lang kami doon. Okay guys. Tapos ito ang ice collar ko. Ilalagay ko siya rito. Yan. Para hindi matunaw agad. Yan guys. At isabay ko na rin ang aking tubig sa loob. Yan na. At ito ay ang kanyang dalawang bola. Sa aming uh, pupuntahan, kailangan niya maglaro para mapagod siya. At saka ito naman yung mga gamit ko. Ito yung mga tissue niya, with tissue, pera, ballpen, lahat andito siya. Ang I D niya, guys. Kaya ito araw-araw kong ginagawa. At saka ito naman, ito yung ginagamit ko pag sa mainit. Ito siya. Ayan siya, oh. Yan. Para hindi masyadong mangitim ang lola. Okay, guys. Ito siya. Sa Decathlon ko lang siya binili ito. one hundred ninety-nine dollars lang siya. Mura lang siya. Ito siya, guys. At hindi ko pwedeng kalimutan ang kanyang special na laruan. Ito ay napaka-special, mamahaling laruan niya. Ito yung lagi kong dala sa bag ko yan at saka yung bola. Yan. Kailangan dalawa. Yan ang dadalhin ko, lagay ko sa plastic. At bago ang lahat, ito ay ang kanyang ice pack sa kanyang collar. Ipasok ko siya rito guys. Yan.
Yan. Kaya may extra ako kaninang dalawa sa bag ko. Pag uh, tunaw na siya, ipapalit ko siya. Papalitan ko. Ito na siya guys. Ayos na. Okay. At ikakabit ko na sa kanya ito. Gustong gusto niya. Yan siya guys. Yan. Yan. Okay. Ito na siya. Papasok ko na sa bag ang aking dadalhin. Ang bola. Yan. At ang aking yan, para sa init. At syempre, bago ang lahat, huwag kong kalimutan ang kanyang saging. At ang aking baon na nilagang kamote. Ay, steam pala, ni-steam ko siya. Yan siya guys. Ni-steam ko siya, yan. Ilalagay ko na lang siya sa plastic para hindi na ako, hindi na magbabalik ng mga kailangan. Para dinamihan ko na siya guys kasi may mga friends kami doon sa taas. Si-share din namin. Tsaka tubig, hindi na ako nagkakape. Yan na. Pagkatapos, oh, di wala nang bit-bit na marami at saka ang saging ng ating alaga. Yan guys. Okay. Yan lang. Ilagay ko na lang siya sa taas para hindi siya madurog ang aming saging. Ganyan lang siya guys. Eh. Ganyan. Yan. Okay. Alis na kami. Okay, bye. Bye. Salamat guys.